Please like this video, subscribe, and leave a comment down below. And follow our Facebook page, facebook.com/paanobachannel. Let's start the video. Sign number 1. Pasimple ka niyang sinusulyapan. Sabi nila, malalaman mo ang pinakasinserong pag-ibig sa'yo ng isang tao sa pamamagitan ng paghuli sa kanya na tinitignan o sinusulyapan ka niya. Hindi ka pag-aaksayahan ng isang babae na lingunin kung hindi siya attracted sa'yo. Baka nga hindi siya makatingin sa'yo ng diretsyo. Kung kayo ay nasa isang circle at nagsasalita ka, o di kaya ay nakikinig sa isang kaibigan, pero pakiramdam mo ay may nagmamasid sa'yo o may nakatitig sa'yo.
Kumusta, mga kadiskarte chicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usaping tips at techniques tungkol sa pag-ibig. At ibabahagi ko sa inyo ang limang palatandaan na ang isang may asawang babae ay maaaring naghahanap na higit pang kahulugan sa iyo. Ang mga palatandaan ito ay tiyak at kung nakikita mo ang mga ito mula sa isang may asawang babae, malamang na ang asawa niya ay nasa panganib na mapag-iwanan. Gayunpaman, hayaan mo akong linawin na ang video na ito ay hindi layunin na hikayatin kang magkaroon ng relasyon sa isang may asawang babae. Sa halip, layunin nito na tulungan kang makilala kung kailan sinusubukan ka ng iba na makahikayat. Dito sa channel na ito, mariin kong tinututulan ang kasalalang panlilinlang. Bago makipagrelasyon sa isang babae na may asawa, isaalang-alang ang mga bunga at damdamin ng asawang kasangkot. Tratuhin ang iba na kung paano mo nais na tratuhin ka. Ngayon, pasukin na natin ang video ngayon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa Diskarte Chicks channel at i-click ang bell button para updated ka lagi sa mga videos ng channel na ito. Sign number 1. Nagre-reply siya agad.
Ang isang may asawang babae na interesado ay palaging sasagot sa iyong mga mensahe agad, kahit na nandyan ang kanyang asawa sa paligid. Makakahanap siya ng paraan upang agad siya mag-reply sa mga text at chat mo. Kung patuloy siyang sumasagot sa iyo ng mabilis, lalo na kung tinatago niya ito sa kanyang asawa, ito ay malinaw na palatandaan ng kanyang interes sa iyo. Signs number 2. Pagsanay sa iyong vice. Tandaan na ang isang tapat na babae ay hindi maglalagay ng sarili sa mga sitwasyon na may layunin. Subalit, kung may interes ang isang babae sa iyo, magpapakita siya ng interes sa mga bagay na interesado ka rin. Maging maingat sa mga pagpapahiwatig na tungkol sa hindi kasiyasiyang pag-uugali ng kanyang asawa, sapagkat ito ay maaaring isang paraan na hindi tapat na babae upang manghikayat ng simpatya o atensyon mula sa iyo. Signs number 3. Sobrang pagsasalita. Gagamitin niya ang anumang dahilan upang purihin ka, na layunin ay palakasin ang kanyang ego at ibaba ang kanyang asawa. Kung siya ay palaging nagpupuri sa iyo at subtil na iniinsulto ang kanyang asawa, ito ay isang tanda na maaaring naghahanap siya ng validasyon sa labas ng kanyang kasal. Signs number 4. Matinding paghahabol. Siya ay gagawa ng mga paraan upang makipag-ugnayan sa iyo. Gagawa ng mga dahilan upang magkasama kayo, tulad ng pagpunta sa gym sa parehong oras o pag-aangkin na makihalubilo sa mga kaibigan. Maging maingat kung siya ay matyagang makipagkita sa iyo nang walang pasabi, sapagkat maaaring magpahiwatig ito ng kanyang intensyon na lumihis. Sign number 5. Moral na mga dilema. Marahil ang pinakamalabong palatandaan ay kapag sinisikap niyang bigyang